Kung wala siya ni, wala pa maka-install. Then after sa Astra install is ang um, starter templates. Para makapili mo og templates. So example is kani naa na nila kabutang starter templates. Pero kung wala pa na maka-install, empty na siya nga. So hain siya i-install, hain siya i-upload pangitaon sa plugins. This one, plugins. Then add plugins. Kung wala, yan. Na, same lang gihapon sa themes, iyo siya i-search. Basta ang ilhanan lang sa starter templates is katong may letter S na logo. Para mas dali ninyo makita, may letter S. So search lang ani starter templates. And then sa ato activity is or of sa assignment is example is kuan siya. Ako lang ni ipakita. Example. Kada open siya. New page. Pwede mo magamit ng bisan unsa nga template. Ayaw lang gamit atong wordpress dot com kay limited lang. Di ba ang menu nawala? So pwede mo mag-add ng arrow up. Then pag i-click ang arrow up mo, saka siya pagbalik sa pinaka one. Yan na siya. So kani siya template lang ni siya ha. Editor. Free or pro? So free. So unya mag-upload ko ng pro. Ang primero lang ninyo buhaton, dapat may naka-install na daan na Elementor. Siya i-upload. So igo na siya upload. So tanan kani siya sa default is nakalock ni. Kaning sa pro nga part, this one. Nakalock ni siya, pero pag once na iyo i-upload ni siya kato na plugins, ngadto ni siya i-upload sa plugins. Kung baga ang iyo plugins mahimo ng duha. Duha na ka Elementor.
Kana kay i-send, sir.
Ako ni siya i-upload sa classroom niya. Then ang primero ha, Elementor, this one, i-install ninyo. Pero automatic na ni siya ma-install once na maka-install mo ng starter templates. Ang iyo ra kani ikuan is katong ako i-upload niya na Elementor na elements, this one. Para katong mga ngari ma-unlock tanan. So like this one, wala ni siya sa free. Kaning carousel, wala ni siya sa free. So yan, wala ni siya sa free. So pag magamit na mo atong mga elements na kuan, pwede na niyo siya magamit. So pwede niyo ma-change, depende kung kani ang iyo ha gamiton. So yan, para siya mag matawag carousel. So okay, so this one is next is sir, unsaon man pag scroll down na naalang sa usa ka page.
So may naka-search kung unsa ang pag-scroll down na naa lang sa isa ka page. Na dili dapat siya mag-create ng another page like this one. Dapat pag-click nako sa contact, igo lang siya mo ngari sa baba. So dapat kani wala may contact, yun ni siya adan nganhi. Kay nara man siya tanan totally, nara man sa usa ka page tanan. So ang Elementor tanan, Elementor tanan ang gamiton para dali ra siya i- i-manage. So this one, home. Ako na edit na to.
Maklaro ay. Video ang ko para.
This man ha block kanhi mo sa blocks mo adto. So nana siya ipilianan. Iyo lang i-search kung di mo ganahan mag scroll down. Yan, nana yung mga available na contact. Pero depende gihapon kung unsay ako ibatan lang ninyo na ma-enable ni siya. This one. Supports and required plugins. Dali, dali na ni siya i-install once na may internet. Uh, infinity na part. Walang ibalik sa home. Another menu. So, hain mo mag-customize ng menu. Nganhi mo sa appearance, then menus. Kani, this one, menu. Kung gusto niyo kay mag-customize man gayud mo sa menu. Kay katong default ng mga menu is ang tag-iya niya ato is isa ka web page. Pag i-click ninyo, mo transfer siya sa lahi na page. Ang default sa templates. So mag-customize kay para makahimo ta ng menu. Example, contact. So ang ato buhaton is custom link. This one, custom link. Naa na may contact nga to, ato lang ikuan para dili magkapareha. Example, connect. So sharp or number sign, connect, then connect ani. So kani siyang link, link text, mao ni siya ang mo display sa nga bitaw sa taas. Navbar. This one. So magdugang ta, assuming na magdugang ta ng contact, pero ang atong ipailing lang is katong connect kay naa na may existing. So kani ang atong gihimo, U R L, hashtag or ni connect, then connect. Mao ni mo display ha, add to menu. Then pag-click sa add to menu, ngani na siya mo display. Then save.
Then pag refresh nato, dapat kani makita tong connect na text na sa navigation bar. This one. So naa ang connect. So kung ato ni siya i-click, so wala siya mo transfer, pero ang iya U R L na otro. This one. Nanay kanina siya katong ato gi-click kay na sa link. Pero kaning uban kaning gikan sa template, once nato ni siya i-click, automatic mag-generate ng lahi na U R L sa taas. So mag-change siya, ma- mo-transfer siya sa contact. So supposed to be isa lang ka page ato gamiton tanan para ngadto lang mag-scroll down lang, scroll down. So this one is balik na ako sa home. I-click ang home nga ni about. So wala siya marinig. So dapat pag-click sa connect, assuming na mao ni nga ato contact kani. Nganhi dapat siya mo largo. Dire na scroll down. Kani na lang ako dito. So kani siya ha, kani siya is isa ni siya ka section, this one. Yung mga ingnani bitaw. Isa na siya ka section, then ngani na sa, sa baba. Isa ka section, then isa ka section. Kung gusto niyo na i-remove sa kaning ila separator, sa center, unom ka dot, then anhi mo sa advance, advance, then instead mag anhi mo sa C S S I D. Instead na magbutang mo ng sharp na symbol, largo na mo sa connect na word. Connect, then publish. Sir, nganong connect ni siya? Nganong connect ni ngani?
Kay mao sa i-click sa sir sa sa component na sa navigation.
So sa navigation is, di ba may sharp,
Sharp, sharp, sharp, shadow.
may sharp then connect. Instead apilo nato tong sharp connect, connect na lang. Kaya ang naghawid katong sharp is kat mao man tong U R L na mo display sa taas sa U R L nila nga rin. Then once na mato ma-click, dapat dili siya mo transfer, then mo scroll down lang siya. So try nato pag-click ang connect. Okay, try nato pag-click ang connect, dapat mo scroll down siya. So yan, ning scroll down siya. So may pagkaingana ang inyong mga activity o assignment. Sir, what if dili connect ang amo ibutang lahi? Okay, lahi nato. Kana lang on. Kung mo detect ba siya or dili. Mo detect ba?
Dili, sir.
Mo, pindutin mo, pindutin
Scroll down ba?
Scroll down, hindi.
Kung ako i-click ang connect.
Pwede.
Sure?
No.
Connect gyapon, sir.
Pwede.
Mumbitik ang iya U R L, pero wala siya mo scroll down kay wala na mag-match ang iya S S C S S I D o nganhi sa iya U R L. So supposed to be nganhi connected ang nakabutang nganhi. Kay para makita niya, sir, hain ni gikan ning connect. Kaning connect ato siya gi-point sa kaning nga section. Kung unsa na section siya mo stop, ato niyo mo i-point. Example mo ni assuming na mao ni contact. So nganhi nimo gibutang ngari, then sa advance. Then ibutang sa C S S I D connect na nganhi ibutang. Kay para pag-click ninyo automatic nga ra siya mo tuod. So dili siya mo open ng new tab or other tab. Automatic siya nga nakabutang. Then this one. Example, dili mo ganahan aning meet the team. Kani meet the team. So no need na mo mag-create from scratch kay daghan ni mga templates. So example, wala ni siya ha, wala ni. Tapos naay sa assignment na maghimo ng meet the teams. So iyo lang hanapon ang ila separator kani kay para mag-add up ng another section. Hanapon niyo ang plus. So kani mao ni ang plus. Then i-click lang ning plus. Sir, unsaon paggamit sa mga templates na? Hanapan lang kaning letter S nganhi. Starter templates, then blocks. Then naa nganhi mga themes. Kung hasulan mo mangita kay grabe kadaghan, iyo ra na siya i-search. So assuming na mao ni ang inyo giganahan. Kani ang iyo ganahan, so ato lang ma-double click sa kani para ma-import block. Kani dapat ma-import ni. Kani siya na block. Kani mo ani yung gi-remote. Mao ni sa online. Sir, hain ka gikan ining host, username, password. Kani gikan ni siya ngadto sa Infinity Free. Naa na nga to ang host, username and password. Pag imo ni siya i-connect, kani siya is naa na ni sa online nakabutang. Nakatry mo paggamit ng XAMPP. Hain siya gina-save na folder kung P H P or sa Laragon hain siya i-save. Triple W sa XAMPP.
W W.
So sa htdocs, so darang iya folder htdocs. So pag ato ni siya i-double click, kay sudlo nato.
Retrieving listing of yan. Di ba kung mag-install mo sa iyo local, mao ni ang kuan sa WordPress, mga file. So kana na mga file mao nang naa sa online. Sir, ganahan man mi maghimo sa local. Pwede mo maghimo sa local, then i-upload sa online. Kanina folder, kung mag-install mo ng wordpress dot org, mao ni ang mubutang ngadto sa Laragon na triple W. Pagsulod ninyo sa iyo file, mao ni tanan file. Gisip lang ni siya, then gibutangan ni extract. So mao ni siya ang naa sa online nakabutang. So kani siya ang naa sa iyo local, kani ang naa sa online. So kung maiyo i-config, mayo i-configure nga nasa source code kay mayo ibutang nga code, kay gusto niyo ganahan magbutang ng code. So pwede na ninyo i-open. Pero kana na code is nakabutang na siya sa live. Wala na siya sa local. Basta nga ni kaniyo season, naa ni siya sa live. Ang kani naka-offline ni siya. Kato nga to is naka-live sa Pikas. Eh, ako na yung naka-open. Ano kasi tapos na ko siya. So, ingani ang mga developers mag-upload. Once na open na sa ila local, igo ra nila i-drag sa nganhi. Automatic na siya mo reflect sa online. Igo lang nila i-move nganhi to diri. So, automatic na kuan dayon detect na to sa online. Dili na na siya kanang pa kuha to ng pila ka oras, dili automatic na siya mabutang o kani. Wala pa hangtod na ni kani is file sila.
Files. Files.
File sila. Ang iyong input nganhi, mao ra ni ang iyong kinahanglan input kani sa taas. Hosting, username, password. Ang ang port niya na is default is twenty-one. Ang port number sa
Kana sir, nag-connect na na siya sa desktop. Ay kanang connect yun niya sa desktop file.
ato siya i-confirm kung tinuod ba gid siya na connect. Ah, ito to kuan. Wa na, nahutdan na na si C seven thirty-three. Naguba na. Sa internet connection na siya. Ato i-try. Di ba mao ning Infinity three? So, mao ni ako one katong gihimo na account. So, this one. So, para ma-confirm nato kung connected ba gay ng atong FileZilla sa nganhi. So, mosulod ta, ato na i-confirm. Mao ni ang iyang connection, F F T P details. Nganhi ninyo kung gusto niyo mo connect sa inyong unit, padulong to sa server sa hosting sa online. Nganhi na iyo na i-check ang F T P details or unsay F T P?
File.
Um,
Hello.
<clears throat> Fork.
F T P.
Fork.
For ha?
Fork.
pa
F T P.
Fork date.
fetch.
Ang P hint protocol. Ang P. Sa networking ninyo. Mag-transfer ng file sa another unit.
For tape.
Unsa yung i-transfer? Files.
Files.
Ang T?
Transfer.
Transfer.
Transfer protocol.
File Transfer Protocol, F T P.
Protocol.
Sir, nganong na F T P? So, mo na tong mo na ni ang F T P nga ni mahitabo. Mag-transfer siya ng files padulong adto. So karon ato i-confirm kung connected ba siya or dili. Kaning iyang mga account naa nga ni nakabutang F T P details. I-click nako. Mo ni ang username, password o F T P hostname nga iyo ibutang dito sa taas. Mo to siya nganhi. Mo ni siya ng mga username. So default na, auto-generated na siya nga na kay since na free ato gamit, automatic na na generated na daan. So karon is ato i-confirm kung tinuod ba na na-upload ang connected ang ato ngadto sa offline o ngani sa online. I-click nato ang file manager. Kaning file manager naa ni ang mga files sa online. Yan, file manager. So karon mag-try ta nga ni mag-upload ng picture. I-try ta mag-upload ng picture ha, ngani sa F T P. Picture ato i-upload ha, picture. Kanitong double dot, pasabot ng double dot, back. Back na siya ha. So mag-transfer ta ng file. Back lang ko ha. Retrieving back then. Ang ako i-transfer na file is kaning mugbo lang siguro. Kani kanila. Kaning W config. Ako i-transfer ngadto. Kanahan, mo nang sa online. Kanang sa pikas online. Ang default sa online is mo na ang file sa online na kani mo sa online. So ato dapat i-transfer ang W P config ngari. Depende kung kusog ang internet or kuan. Dito. W config ni transfer. So sa online is hindi dapat to siya makita. May refresh kanhi. Wala lagi direct. Dapat W config makita ani. two forty. Sakto. two forty file upload ended. Hmm, disconnection.
Wala ang W config. So, bata na ngayon na file kay basin. So, this one. So, nakakonect siya sa online. So, pwede na mo dili mag-open nganhi. Basta ang hibaw lang mo ng account sa katong iyong F T P connection. So, example, wala mo maghimo ng WordPress online. Naghimo lang mo sa online o sa offline. So, katong iyong file na WordPress, katong entire folder na katong upat lang kabuok, katong tulo ka folder ug isa ka file, ngari na to niyo i butang tanan, i-drag. Pero naka-zip file siya. Pag butangan na is extract na siya. Ay siya extract nanhi, extract nanhi ninyo. Right click ra niyo ang tong zip file then extract. So automatic na na siya reflect sa online. So kani siya is naka-butang na siya sa online. So makita ninyo, yan, na W config. Yan. So yan dito ang connection niya. Kung gikan siya sa offline, iya ra sab siya i-drag ngadto padulong. Kung gikan ako man nag So mao lang to ang ato kuan.